Sa mundo ng rock music, si Slash ay hindi lang basta legendary guitarist dahil siya ang isa sa naging inspirasyon ng mga kabataan nung araw na nagbabalak mag-aral na tumugtog ng gitara. Sariwa pa nga sa aking alaala na noon ay matugtog mo lang ang intro ng Sweet Child, e sikat ka na sa mga kaskwela mo. Dahil nga hindi pa naman ganun kalaganap ang mga tutorial, hindi pa masyadong uso ang tabs, walang shortcut, walang YouTube, at ang lahat ay kukunin mo sa tiyaga gamit ang iyong tenga. Sino ba naman kasi ang hindi hahanga kay Slash dahil sa galing niya sa gitara, e idagdag mo pa yung kanyang porma. Kaya naman masasabi talagang siya ang isa sa pinakakinikilalang miyembro sa kanilang banda. Pero sa kabila ng lahat ng tagumpay nila ay dumating ang puntong iniwan din ni Slash ang Guns N' Roses. Pero hindi ito basta-basta, hindi dahil sa musika, kundi dahil sa malalim na hidwaan nila ni Axl Rose. Pero ano ang nangyari? Dahil matapos ang halos dalawang dekada na alitan at parinigan, ay nagulat ang buong mundo nang makita sina Slash at Axl na magkasama sa isang entablado. Paano sila nagkaayos? Sino ang unang lumapit? Sa video na ito ay tatalakayin natin ang lahat ng yan. Idagdag pa natin ang simula ni Slash, ang tagumpay, ang pag-alis, ang muntik ng tumapos sa kanyang buhay, at ang pagbabalik loob sa banda na minsan na niyang iniwan. Ito ang kwento ng gitaristang hindi kailanman naging sidekick. Dahil sa bawat tugtugin ng Guns N' Roses, nandun ang presensya ng kanyang gitara na kailanman ay hindi na yata kayang mabura sa kasaysayan. Bago ang tugtugan, bago ang tagumpay at mga iconic guitar solo, ay nagsimula muna ang lahat sa isang batang tahimik, rebelde at mahilig sa bisikleta. Sa tunay na buhay, si Saul Hudson o mas kilala bilang si Slash na ipinanganak sa Hampstead, London. Pero lumaki siya sa Los Angeles at panganay sa kanilang dalawa na magkapatid. Hindi naman biro ang ginagalawan ng kanyang mga magulang dahil expose ang mga ito sa mundo ng musika, fashion. Ang kanyang ina ay gumagawa ng costumes at isang graphic artist naman ang kanyang ama. Ngunit sa murang edad ay maagang nasaksihan ni Slash ang paghihiwalay ng mga ito. Kaya naman lumaki siyang rebelde sa mga magulang, madalas na napapasok sa mga gulo at bisyo. Una itong nahilig pero hindi sa musika, kundi sa bisikleta at sa kalaunay naging kampiyon sa B M X riding competition. Ngunit nagbago ang ihip ng hangin nang magkakilala sila ni Steven Adler na sa kalaunay magiging drummer ng Guns N' Roses. Si Adler ang naging matalik na kaibigan ni Slash. Ang dalawang ito ay nagkasundo dahil pareho silang galing sa broken family, parehong rebelde, parehong hindi alam kung saan patungo. Saksi nga ang mga eskinita sa Los Angeles sa mga gabi nilang magkasama sa kabiguan, lango sa droga at mga paglalasing.
Pero isang bagay ang naging matibay na komunikasyon nilang dalawa. Yan ay ang musika. Unang ipinakita ni Adler ang kanyang gitara kay Slash at ipinadinig sa kanya ang mga kanta ng Led Zeppelin. At sa kalaunay nagbuo sila ng banda. Ang unang ang hinawakan ni Slash ay ang bass guitar, pero unti-unting nabaling ang kanyang interes sa pagigitara, paulit-ulit na ensayo, matalas na tenga, walang yabang. Tahimik lang siya pero naglalagablab ang damdamin. Mula sa mga banda tulad ng Road Crew at Hollywood Rose, unti-unting umakyat si Slash sa underground scene ng L A. Noong nineteen eighty-five ay nabuo ang Guns N' Roses sa unang yugto ng banda para silang bomba na sasabog anumang oras. At yun nga ang nangyari dahil nung lumabas ang Appetite for Destruction noong nineteen eighty-seven, parang sinilaban ang buong mundo ng rock music. Si Slash, sa kanyang iconic top hat, kulot na buhok at matinding guitar solos ay agad na naging simbolo ng kamanghamanghang talento. Ang Sweet Child of Mine, Welcome to the Jungle at Paradise City. Lahat yan ay parang kidlat na dumaan sa kasaysayan ng musika. Pero sa likod ng mga sigawan at palakpakan ay may unti-unting nabubuong tensyon dahil habang papunta sa rurok ang banda, palalim naman ang palalim ang kanilang mga personal na problema. Si Slash ay tuluyan ng nilamon ng masamang bisyo. Lahat yan ay naging bahagi ng kanyang araw-araw na pamumuhay. Pati si Adler at iba pang miyembro ay lubog na rin. Parang hindi na nga banda ang turingan nila, kundi barkadahang naligaw sa dilim. At habang tumitindi ang sugat sa pagkatao ni Slash, ay lalo namang lumaki ang bangayan nila ni Axl Rose. Si Axl ay perfectionist. Gusto niya ay kontrolado lahat mula sa kasuotan hanggang sa oras ng kanilang show. Samantalang si Slash ay ayaw na nadidiktahan dahil mas gusto niya yung natural at walang arte. May mga pagkakataong hindi na sila nagkakaintindihan dahil itong si Axl ay madalas na malate sa kanilang pagtatanghal at minsan ay umaabot ng dalawang oras ang delay. Dito nga galit na galit si Slash dahil napapahiya sila sa napakaraming fans. Kaya naman may mga insidenteng halos magkabungguan na ang mukha ng dalawa sa backstage. Natanggal naman si Steven Adler dahil sa sobrang pagkalulong nito sa droga. Tapos si Izzy Stradlin, ang rhythm guitarist at isa sa pangunahing songwriter, ay bigla na lang umalis noong nineteen ninety-one. Napagod na raw kasi siya sa gulo at sobrang hidwaan sa loob ng banda. At ang isa pa ay alam niya sa kanyang sarili na hindi siya makakaiwas sa paggamit ng droga kung mananatili siya sa grupo. At para naman kay Slash ay isa itong malaking dagok dahil si Izzy ay hindi lang basta kasamahan, kundi isa sa pinakaunang kasama nila sa Guns N' Roses.
Pinalitan si Izzy ni Gilby Clarke na naging malapit na kaibigan ni Slash. Magkasama silang tumutugtog, nagtutulungan at tinatawid ang matinding tour. Pero kahit si Gilby ay hindi rin pinalampas. Kahit maganda ang chemistry niya sa grupo, ay bigla na lang siyang tinanggal ni Axl Rose nang hindi man lang kinukonsulta ang buong banda. Habang lumalalim ang kasikatan ng Guns N' Roses, lalo namang lumalala ang mga hindi nila pagkakaunawaan. Hindi lang ito basta usapin tungkol sa musika, kundi pati sa tiwala, respeto at prinsipyo ay unti-unti nang nawawala. Hindi pa roon natapos ang kontrobersya. Noong mga huling taon bago tuluyang umalis si Slash, isang legal na hakbang ang ginawa ni Axl na lalo pang nagpalalim sa sugat ng kanilang samahan. Yan ay nang isinumite ni Axl Rose sa kanyang pangalan ang trademark ng Guns N' Roses. Pero paano nga ba napapirma ang mga member? Ilang minuto bago magsimula ang isang concert nila, habang sila Slash ay nakahanda ng tumugtog, ay ayaw namang umakyat ni Axl sa entablado at ang kondisyon nito sa kanila ay kakanta lamang siya kung pipirma ang bawat member sa isang kasunduan. Yan ay ang nagpapatunay na mapupunta sa kanya ang trademark ng Guns N' Roses. Walang nagawa sila Slash at iba pang miyembro kundi ang lumagda alang-alang sa mga galit na galit ng mga fans. Ang masakit dito, kahit sila ang orihinal na bumuo ng banda, eh si Axl na ang legal na may kontrol sa pangalan. Hindi ito basta usapin ng pride, usapin na ito ng pagmamayari, ang respeto ng kasaysayan at sa mga taong nagbuwis ng dugot pawis para buuin ang kanilang banda. Pero sa kabila ng lahat, na kahit na gustong umalis ni Slash, ay pilit pa rin itong lumalaban para sa banda at mga tagahanga. Samantalang si Axl Rose ay naging mas dominante sa mga desisyon ng banda. Siya na ang may final say sa mga recordings, sa mga petsa ng tour at maging sa mga taong dapat o hindi dapat makasama sa grupo. At dito na nga pumasok ang isang insidenteng labis na ikinasama ng loob ni Slash. Ayon sa mga insider, may isang kanta na inirecord ng banda na kung saan si Slash ang gumawa ng guitar solo at matapos ang ilang sessions, nakumpleto niya ito at naging parte ng final mix ng kanta. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay binura ito ni Axl at pinalitan ng guitar solo ng kanyang kaibigan na gitarista. Pero para kay Slash, hindi lang ito pagyurak sa kanyang dignidad bilang gitarista, kundi isang direktang insulto sa kanyang kontribusyon sa banda. At ang tanging bagay na ayaw niyang mawala ay ang respeto, pero naglaho din sa huli. Noong nineteen ninety-six ay formal na siyang umalis sa Guns N' Roses. Sabi nga ni Slash sa isang panayam,
I never really wanted to leave Guns N' Roses. But when someone controls everything, even your own voice, it's not the same band anymore.
At sa mata ng mga tagahanga, para itong dahan-dahang pagkamatay ng isang alamat, at para sa kanila, si Slash ang puso ng banda. At maraming nagsasabi na hindi na Guns N' Roses ang grupo kapag wala siya. Samantalang si Axl Rose naman, bitbit ang pangalan ng banda, ay nagpatuloy sa sariling direksyon kasama ang mga bagong member na sina Robin Finck, Buckethead at iba pa. Pero para sa mga tagahanga, wala pa rin katumbas si Slash. Pagkatapos ng pag-alis ni Slash sa Guns N' Roses, may mga nagsasabing tapos na rin ang kanyang karera sa musika, na parang ang pangalan niya ay nakadikit lang kay Axl Rose at sa Guns N' Roses. Pero gaya ng isang tunay na mandirigma, hindi siya basta-basta nawala sa eksena. Paglabas niya sa banda, unang ginawa ni Slash ay tinuloy ang paglikha ng musika sa sarili niyang paraan. Binuo niya ang bandang Slash Blues Ball. At noong nineteen ninety-eight, pinagpatuloy niya ang bandang Slash Snake Pit kasama ang kanyang kaibigan na si Gilby Clarke at Matt Sorum. Hindi man ito naging kasintanyag ng Guns N' Roses, pero dito natin nakita ang pagkatao ni Slash bilang isang artist na malaya. Isinulat niya ang mga kantang gusto niya, tumugtog sa mga gig, pero kahit hindi stadium level ang audience, ramdam na ramdam mo ang raw energy ng kanyang musika. Pero sa likod ng lahat ng yan ay hindi rin naging madali para kay Slash dahil tila nawala rin siya sa direksyon. Kaya naman lalo pa itong nalulong sa kanyang bisyo na halos tumapos sa kanyang buhay. Dahil noong two thousand one ay na-diagnose si Slash ng cardiomyopathy, isang seryosong sakit sa puso na dulot ng labis na paggamit ng droga at alak. Sinabihan siya ng kanyang mga doktor na may taning na ang kanyang buhay, na pwede na lamang tumagal ng anim na linggo kung hindi siya titigil sa kanyang mga bisyo. Pero sa halip na tuluyang bumigay, mas pinili ni Slash na bumangon. Sinabi nga niya sa kanyang sarili.
I still want to live. I still want to play in a band and create more music. That's why I need to fix my life.
Sumailalim siya sa matinding therapy, rehab at surgery dahil kinabitan siya ng isang aparato sa dibdib na tumutulong sa pagtibok ng kanyang puso. Sa kanyang desisyon na talikuran ang bisyo ay isa itong pinakamagandang hakbang na ginawa niya, hindi lang bilang isang musikero, kundi bilang asawa at padre de pamilya. At habang inaayos niya ang kanyang karir, naging aktibo siya sa pagiging ama at naging mas bukas sa pakikipag-usap tungkol sa kanyang mga pagkakamali. Isang Slash na mas mature pero hindi pa rin nawawala ang pagiging rockstar. Noong two thousand two, si Slash, Duff McKagan, Matt Sorum at iba pang musician ay itinatag ang isang supergroup na tinawag na Velvet Revolver. Dito ay napatunayan ni Slash na kaya niyang magtagumpay na kahit wala ang Guns N' Roses. Dahil ang kanta nila na Slither ay nanalo sa Grammy Award at nakakuha ng multi-platinum album. Patunay na ang apoy ng kanyang gitara ay hindi pa rin nawawala.
Nanatiling matibay ang pangalan ni Slash. Nagkaroon siya ng sariling signature, Gibson Les Paul. May sariling line ng amps at merchandise. Patuloy ang sold out ng mga tours sa buong mundo. Siya ay tinuturing ng Rolling Stone Magazine bilang isa sa top one hundred guitarist of all time at naging inductee sa Rock and Roll Hall of Fame. Kahit marami na siyang naranasan, pagkakadapa, pero mas pinili niyang tumayo muli. Dating lulong sa bisyo, dating wasak, pero ngayon isang simbolo ng pagsisikap at pagbangon. Ang pagkikitang muli, pagpapatawad, pag-amin at pagbabalik. Pagkatapos ng halos dalawang dekada ng hindi pagkikibuan, galit at tensyon, ay hindi na umaasa ang sino man na muli magkakasama sa isang entablado sina Slash at Axl Rose. Dahil alam ng mga solid fans, ang pagkatao ni Axl, madamdamin, matigas ang paninindigan at bihirang umamin ng pagkakamali. At si Slash naman, kahit tila kalmado sa labas, matindi rin ang hinanakit sa mga nangyari noon. Pero gaya ng sabi nila, gumagaling ang lahat sa paglipas ng panahon. Taong twenty fifteen, may mga bulong-bulungan na nagsimula sa backstage ng ilang events. May nakakita raw na tila nagsisimula ng magkausap muli sina Slash at Axl Rose. Pero walang kumpirmasyon dahil tahimik lang si Axl at tahimik din si Slash. Pero sa isang panayam, natanong si Slash kung okay na ba sila ni Axl. Ang sagot niya,
Yeah, we're cool now. Everything's fine between us. All the conflicts have passed and time has healed the wounds.
ilang salitang simple lang, pero para sa mga fans, iyon na ang simula ng himala. At hindi nga nagtagal ay nagkausap na ang dalawa ng mas malalim. Sa isang pribadong pagkakataon ay pinag-usapan nila ang mga alitan, ang pagkakamali at mga naudlot na pangarap nila bilang isang banda. Humingi ng tawad si Axl Rose sa mga nagawa niya noon. At si Slash naman ay hindi na naghanap ng gulo dahil gusto niya ring itama ang mga pagkakamali at ipagpatuloy ang musika. Ang trademark o kung kanino dapat mapupunta ang pangalan ng Guns N' Roses ay hindi na naging malaking hadlang para sa kanila. Mas pinili nilang pagtuunan ang musika, ang pagmamahal sa mga fans at ang kanilang relasyon bilang magkakaibigan. Si Slash ay mas mature na ngayon, malayo sa dating lugmok na musikero. At si Axl, ayon sa mga kasama, mas kalmado na, mas mahinahon, wala na ang dating mapusok na leader. At noong twenty sixteen ay pumutok ang balita na gumulat sa buong mundo dahil muling nagsama ang tatlong classic member ng Guns N' Roses na sina Axl, Slash at Duff McKagan para sa isang reunion tour.
Bumenta nga ito ng halos six hundred million dollars na isa sa pinakamalaking tour sa buong kasaysayan ng rock music. Para sa mga fans, luha ng tuwa ang dala ng muling pagtatanghal nila sa isang entablado. Ang mga kantang isinulat nila sa gitna ng kaguluhan at bisyo ay muli nilang binuhay at ngayon ay isang grupo silang nagmamahalan bilang magkakapatid sa musika. Hindi lahat ng tagumpay ay nasusukat sa pangalan o sa pagmamay-ari. Minsan, ang tunay na tagumpay ay ang pagkakaroon ng bukas na puso para magpatawad at magkapatawaran. Ang kwento ni Slash ay hindi lang tungkol sa tagumpay at pagkatalo, kundi pati na rin sa mahalagang aral sa buhay, lalo na sa pagpapatawad. Minsan, ang pinakamalalim na sugat ay nagmumula sa mga taong dati nating tinawag na kaibigan, mga kasama sa tagumpay na nauwi sa matinding alitan. At tulad ng nangyari kina Slash at Axl Rose, kahit gaano man katindi ang hidwaan, may pagkakataon pa rin para maghilom ang sugat sa pamamagitan ng pagpapatawad. Sa huli, ang kapatawaran o ang pagbubukas ng pinto ay para sa muling pagkakaibigan, pagkakaisa at isang maliwanag na kinabukasan. Kaya sa bawat nota ng gitara, sa bawat kwento ng buhay at musika, huwag nating kalimutan na ang puso ng tao ay may kakayahang magmahal at magpatawad. Salamat po sa panonood. God bless sa ating lahat. No hates. Respeto. Tugtugan lang.